Hello guys! Guys, magkakape na ako. Kahit na mainit yung ano. Doon ko pala. Ayun. Ayun, yung pula na yun. Yung pula na yun. Asan? Asan? <laughs> Anong tinuturo mo, Ambet? Ah? <laughs> Hindi yung temperature. Yung ano yung tawag doon? Yung 40 degrees Celsius. Ano, gumagalaw yun sa taas. Kape na tayo. Ah. Wala sa topic yan. <laughs> Kain na tayo, guys. <laughs> Subukan ko ito. Ano yung sugar free. Sugar free. Baka may sugar ito. Baka may free na sugar. Diba? Kasi nakalagay sugar free. O, diba? Sugar free, oh. Sugar free. Oh, sabi niya, mamaya, oh, hanapin ko yung sugar free niya. Hanapin ko yung sugar. Ha? Tingnan ko kung talaga may sugar free. Ha? Tingnan natin. Oh, naibuhos ko na lahat. Asan na yung asukal na free? Nakalagay, sugar free. O, tapos wala. O, kape lang yun. <laughs> Mali, no? Mali. Sugar free. <laughs> Sige. Kainin ko na guys yung ano. <clears throat> Gutom na ako kasi ito talaga yung almusal ko minsan. Araw-araw akong bumibili nito. Di ba ilang beses ko na rin ito na i-vlog? <laughs> Paulit-ulit na lang. Okay. Ang kalat naman kumain. Dumikit yung yema. Medyo tumigas na yung, ano ba yan? Medyo tumigas na yung gilid ng puto kasi nga, nahanginan siya. May electric pan kasi dito. Okay lang ba? Naintindihan niyo ako? <laughs> Iba yung boses ko. <laughs> Ah. Parang kalabaw yung boses ko. Hindi ko pa nahalo. Subukan ko na sinasabi na sugar free. Pero wala siyang sugar na free. Sabi niya, libreng sugar. Wala namang sugar sa loob na free. Diba? <laughs> Mamaya sugurin ako dito. <laughs> Kasi ito raw yung tamang kape ng mga diabetic. Pero hindi naman ako diabetic, guys. Ano lang, inuunahan ko na lang <laughs> na hindi ako pasukan ng diabetes. Na hindi ako magka-diabetes. Ayoko. Pero matamis tong yema, ha? Pero hanggang ganyan na lang. Kita nyo? Napapansin nyo? Inuuna ko yung walang lasa. Hinuhuli ko yung ano, masarap. O, di ba? Kasi, yung huling subo, gusto ko, namnam na namnam ko. Gusto ko, sarap na sarap ako. O, di ba? Hindi ko kinakain yung masarap. Panghuli na lang yan. O, di ba? Kasi kahit na ubos na siya, ang saya mo na ang sarap. Yun, masasabi mo, ang sarap. O, di ba? Kasi hindi mo masasabing nakain mo na yung ano, tapos huli na yung kwan. Walang lasa yung last na sinubo mo.
Ano po?
Wow.
Malaking mineral.
Okay, guys. Bye-bye!